Bandang alas 5 ng hapon, galing kami ni Bes sa school at sumakay ng bus papunta Cavite City. Halos puno na ang bus, pero may natitirang tatlong bakanteng upuan. Dalawa sa mga iyon ay magkatabi. Umupo ako sa gilid, hindi sa bintana, kasi alam kong doon gustong umupo ni Bes. Akala ko tatabi siya sa akin, pero ang laking gulat ko nang sa may likod siya naupo. Bago siya naupo, napatingin muna siya sa akin, nakakunot ang noo. Para bang may gusto siyang sabihin pero pinigilan niya lang. Hindi ko na pinansin at inayos ko na lang ang aking upo. Habang naglalakbay, napansin ko may mga bumababa at sumasakay, pero ni isa man lang walang gustong umupo sa tabi ko. Hanggang dumating kami sa Noveleta, bumaba na si Bes. Pero bago siya tuluyang lumabas, tumingin siya sa akin at seryosong nagpaalala, "Ingat ka." Kinilabutan ako. Hindi naman siya ganun kadalas magsabi ng ganun. Nagpatuloy ang biyahe, puno na ang bus, pero sa lahat ng pagkakataon, walang umuupo sa tabi ko. May isang pasahero pang nagpara para sumakay. Pero biglang nilampasan ni Manong driver at padabog na nagsabi, "Puno na, sasakay pa." Napatigil ako. Puno na? E malinaw na may bakante sa tabi ko. Sinabi ko sa sarili ko na baka hindi lang niya napansin. Pero habang tumatagal, ramdam kong may mali. Habang nakatingin ako sa bintana, napansin kong yung matandang babae na nasa kabilang upuan ay kanina pa pala lingon ng lingon sa akin. Naisip ko, baka natatawa siya o may napansin sa akin. Pero may kakaiba sa tingin niya, seryoso. Parang may gustong ipahiwatig. Pagdating namin sa CVSU, maraming estudyante ang sumakay. Halos mapuno na uli ang bus. May isang lalaki pa nga na aakyat sana at papunta na sa bakanteng upuan sa tabi ko. Pero bigla itong umatras. Napabulalas ng, "Hala!" At agad bumaba. Doon ako tuluyang kinabahan. Lalo na nang mapansin ko ang ubang pasahero sa unahan, palihim na lumilingon sa likod para sulyapan ako. Kapag nahuhuli kong nakatingin sila, agad nilang iniiwas ang mata nila. Creepy. Pagdating namin malapit sa Cavite City, biglang nagsalita ang matandang babae sa gilid ko. Mahina pero malinaw. "May katabi ka." Nanlamig ang buong katawan ko. Doon ko lang naintindihan. Kaya pala walang umuupo. Kaya pala puno na raw ang bus para sa lahat ng pasahero. At kaya umatras yung lalaki, may katabi ako. Pero hindi ko nakikita. Hindi na ako nakapagsalita.
Ang bilis ng tibok ng puso ko, pero parang ang bagal ng pagtakbo ng bus. Gusto ko nang bumaba, pero parang ayaw akong palayain ng sandaling iyon. At hanggang ngayon, dala ko pa rin ang tanong. Sino o ano ang umupo sa tabi ko nung gabing iyon? Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.